Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 3.4 million pesos halaga ng shabu nasabat sa tatlong Chinese sa Pampanga. Mount Kanlaon, bahagyang kumalma ayon sa PHIVOLCS. Higit 1,800 residente inilikas. 15% kaltas sa buwis sa bigas, aprobado ng NEDA.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog sa buy-bust operation ng tatlong Chinese matapos mahulihan ng shabu sa isang pinaghihinalaang Pogo Hub sa Angeles, Pampanga. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nakumpiska sa tatlo ang 500 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 3.4 million pesos. Kinilala ang mga suspect na sina Li Go, Wan Li at Liao Hongtao na pare-parehong nasa higit isang taon nang nakatira sa Pilipinas. Kakasuhan ng mga naarestong Chinese sa paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pansamantalang kumalma ang Bulkang Kanlaon matapos itong pumutok ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa monitoring ng PHIVOLCS, humina ang pagbuga ng usok ng bulkan ngunit naramdaman ang pagbagsak ng abo o ashfall sa ilang bahagi ng Negros Island. Hindi naman inalis ng PHIVOLCS ang posibilidad na magkaroon ng isang phreatic eruption ng bulkan na nakataas pa din sa Alert Level 2. Samantala, umabot na sa mahigit 1,800 na residente ang inilikas ayon sa huling pagtataya ng NDRRMC. Idineklara na ang state of calamity sa Canlaon City sa Negros Oriental at La Castellana sa Negros Occidental matapos ang pagputok ng bulkan. Inaprubahan na ng National Economic and Development Authority o NEDA ang 15% na kaltas sa buwis para sa in-quota at out-quota ng mga bigas hanggang 2028. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, layo ng hakbang na mapababa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan at maging abot kaya ito sa mga Pilipino. Target aniya ng gobyerno na maibaba ang presyo ng bigas sa 29 pesos bawat kilo dahil sa tariff reduction. Sa ngayon, hinihintay na lang na magbaba ng executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa nasabing panukala na maaari ring makaapekto sa mga pribadong sektor na nag-i-import ng bigas. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.